Mga six hundred thousand plus ang matitipid nyo dito kapag binili nyo to. Good day mga boss, yan para sa mga naghahanap dyan ng Chinese na sasakyan, Jetour T two twenty twenty-four model, eight thousand lang to mileage mga bossing. Ayan, sa mga naghahanap dyan ng sasakyan na sobrang sariwa at, uh, napakamura, ayan yung mga hatak lang ng bangko mga bossing. So dito muna tayo sa Jetour kasi sobrang mura na to mga bossing. Uh, mga six hundred thousand plus na ang, uh, matitipid nyo dito sa brand new condition pa din. Okay, so tara, check natin. Guys, sa mga naghahanap dyan ng Jetour T two twenty twenty-four model, eight thousand mileage, uh, brand new condition pa din. Wala ko ditong masabing issue kasi brand new condition talaga siya. Kung gusto nyo makatipid ng mas, uh, mas mura, mga six hundred thousand plus ang matitipid nyo dito kapag binili nyo to. And bali, hatak lang naman siya ng bangko, eight thousand lang ang tinakbo. So bali, nasa buwan lang siya nagamit mga boss. Na-stock lang talaga siya, okay? So ayan mga bossing, sa mga mahilig dyan sa Chinese car na pangsosyalin sasakyan. So dito kayo mga bossing. Uh, so babanggitin ko yung presyo nito sa brand new mga boss, nasa two point five million siya. Tapos ito mga boss, ang asking talaga namin dito, nasa one million nine hundred seventy thousand sa financing. Kung ipipinancing nyo siya, nasa seven hundred thousand down payment all in and forty thousand monthly sa five years. Yan, normally yung malaki interest kasi syempre loan car po. Kaya mas maganda i-cash nyo na lang siya mga bossing. Kasi nasa one million nine hundred fifty thousand siya sa cash. And bali, ibababa ko pa siya ng one hundred thousand, magiging one million eight hundred fifty thousand. Kaya kung may pang-cash kayo, cash nyo na lang. Mas maganda mga bossing, mag, uh, mag-utang na lang kayo, mag-loan na lang kayo ng pera sa bangko na pang-cash nyo dito. Mas mababa pa interest kapag, uh, nag, ano, utang, nag-loan kayo sa bangko ng pang-cash nyo na pera kaysa sa loan car. Yun lang ang masasabi ko para hindi kayo mataasan sa interest, okay? So, panoorin nyo tong buong video. Lahat yan stock, walang issue. Kung may makita kayong other issue, sige, i-discount natin ulit. Okay, so hindi sayang dito oras nyo, walang, walang baha, walang bangga. P- pwede nyo ipa-double check sa mekaniko and magkuha kayong mekaniko online. So, check nyo na lang yung mga post ko dito kasi may mga binablog naman ako na may mekaniko. Okay, so natutuloy naman mga bossing. So dito mga bossing, uh, may guarantee naman kami dito sa papel kung magka-problema, if may utang pa siya, pwede nyo ibalik dito yung, uh, ibabalik namin yung pera, okay? So dito naman sa sakyan, may warranty pa siya sa mismong kasa. Kaya wala kayong problema dito. Bali, two years pa ang, uh, warranty nito sa kasa. So try natin i-check mga bossing.
Ayan mga bossing, na power window and ayan, puro siya ano, automatic pati dito sa upuan and Jetour. Ayan, marami siyang pindutan dito mga boss, and lahat pa naman yung gumagana. And bali touchscreen yan, malaki na yung T V. And naka-sunroof pa siya mga bossing. Ayan. Uh, madami pang proseso to, sa totoo lang, di ko lang kabisado kung paano gawin. Bali naka four by four na siya mga bossing. And dual aircon. Andito rin yung charger ng mga cellphone niya, mga gamit. So ayan, lagayan ng susi mga bossing. So bali push start siya mga bossing. Yan. Yan mga boss, uh, in-start ko lang mga boss. And, and automatic na pala yung uh, sa upuan niya. Kusa na siya nag-atras, abante. Yung mga boss, yung padlock and ayan, kung anong gusto nyo dyan, uh, may mga ka, ano lang dito na kung anong, hindi ko lang kabisado yung mga sa ilaw pa dito and something na uh, ayan. Sa mga mahilig dyan sa Chinese car, uh, alam ko kabisado nyo naman yung iba dito. Okay? Ayan mga bossing. So dito naman tayo sa may second row mga boss. Ayan, bali uh, five seaters lang siya mga boss, pero napakaluwag po kasi. Ayan, napakaluwag and S U V rin naman siyang tawagin and uh, may sa jeep rin. Okay, so lahat naman sila naka backup camera and kagaya niyan, camera, tapos sa uh, camera dito. Ayan, bali nagkukusang lock na lang po pala siya. Yan siya mga bossing. Ayan, puro sensor rin po pala yung sa harapan niya and sa likod ng mga ikot. So makikita nyo kapag uh, magdadrive kayo mga bossing, magpa-parking kayo, makikita nyo yung mga tatamaan nyo sa gilid or what anything. So yung babanggitin ko yung presyo nito mga bossing. Ito mga boss ay nagkakahalaga na lang ng one million eight hundred fifty thousand sa cash. Okay, so kung may makita pa kayong uh, other issue yung ipapaayos, uh, i-discount na lang natin dito ulit. Pero one hundred percent uh, good condition po siya. May warranty siya pa siyang two years sa kasa and uh, complete stock siya, lahat original. And uh, tapos uh, do, dalawa na yung susi. So pag may emergency kayo, uh, at least meron pang isa. Tapos um, sa papel naman may guarantee kami, wala kayong problema kasi company car naman po kami. So kung sakali magka-problema, uh, pwede nyo pong uh, ibalik dito. Pero yun nga lang, may uh, magdala na lang kayo mekaniko para ipa-double check nyo. Pero para sa amin, okay naman to mga bossing kasi di na double check namin. Depende na lang sa inyo. So ito mga boss, nasa Kung gusto nyo to, pasyalan nyo na lang dito. So marami pa ditong available mga bossing. So comment na lang kayo sa baba para i-rush natin. Ayan, meron tayo ditong bago na Grandia manual. Ito naka-reserve na. Uh, may nagdala ditong mekaniko pero okay to mga bossing. Yung D-Max, uh, reserve na rin nga yung four by four. Meron tayong binagsak presyo na D-Max ulit na twenty nineteen manual na four by two and Toyota Fortuner na yan dalawa, ibibigay ko sa inyong rush. May automatic siya yun dyan na Fortuner and may manual. Tapos dito sa Stargazer at marami pang iba. Okay mga bossing, so comment na lang kayo sa baba. So yan lang, maraming salamat.